Yan mga kainsan, ari po ay yung mga luma nating kaldero na hindi na nagagamit. Stock laang po. Ito po ay dadalhin natin sa, lilinisin laang po ito. Dadalhin po natin sa kubo. Yan. Bali po dito nanggaling yan sa luma nating bahay. Mga gamit po namin ni Missus nung unang kaming, nung nagsisimula pa lang kami mga kainsan. Mapakinabangan pa ano po kaysa mabulok. Mga lumang kaldero ba ito eh?
Ay, ayos nga ho yan.
Ano? Ari paalala ko lang sa inyo ha. Baka magasgas ari mga bago ha.
Sige kuya, ingatan namin.
Ha?
Antik.
<laughs> Baka mamaya ay kwento nagasgasan namin ay bagong bago ay. Utoy, pwede kayo magasgasan ng ano ito eh. Hoy. Kabukabuti ah. Lalagyan ko ng mga sibu-sibuyas bawang diyan. Oh, branyo-branyo. Dalawang takore. Nagkakape ba kayo ito eh?
Kape.
Padala akong kape doon. Pwede na kayong humigsal, no?
Padala sila.
Ha? Yan ba ito yung mga naka-stack lang doon sa lumang bahay?
Ay, sa malapit sila mga P B.
Oo. Naka-stack lang ito doon. Kasi kulang lang sa kuskus sa Scotch Brite, ano, sa bato. Napakatagal-tagal na nito.
Eh ba dito sa may ano, sa may Giovanni.
Oo.
May gamit pa pala kayo dun.
Ang dami pa doon, mga gamit-gamit. Ari mga ano, yung bang pinag-ula, naghihila ako dati, naghihila. Ito, nabili kada hila, kada linggo bili ako ng isang kaldero. Tayo tay.
Dahil ipis.
Pala kayo magpipili.
Kaya mga kaisan, tatanim po muna ng ano, atsal. Yung lara. Hindi po muna namin tinanggalan damo at saka nagiinit po. Pero abot na po yan. Grass cutter lang po ang katapat niyan. Pag medyo na, na ano ano na, naganda-ganda na, grass cutter. Kumpasan na. Oo. Ilang taon na ba yun? Yung kapitan nyo na.
Kailan ka ba yun? Sa puso na yung may butas ano.
Kaya natin pag may dalawang araw tayo dyan.
Yari yan. Ay sumagay ba dito sa tatarunan malaki.
Mamayro ni Miko.
Oh, ah, magmayor pala yan.
Pag mamayo na ito eh.
Susundan ni Aaron.
Patakit ka din.
Baka wala tubig kahit wala tubig. Kaya ko naman yan tuwigin kahit mga isang lipa. Ganun.
Inuman nga doon sa baba, baso din. Nasabi.
Ganito dati ang gatangan namin po, gatangan.
Oo, ah, ganyan din namin ah.
Ano?
Nakinis.
Oh, nakinis nga. Gatangan ng bigas. Ayos na yan, ano ba? Pag may isa ka na rin.
Aba.
Hanggang tanghali mo na ito.
Oo.
<laughs> Kailangan pantay na pantay lang pagbaso, ano? Kakaamos. Ay, nabutan ko sa lola ko ay.
Oo.
Mga ganito ito yung gamit.
Pati nga ipis.
Pati yung, alam mo ito yung bao. Yung bao ng niyog.
Oo.
Oo, ginagawang
Hawong.
Oo, hawong.
awong.
Hmm.
Gaya amin sa Talulo.
Saka ano ah, saka anong tawag dun, yung ginagawang sandok.
Yun na nga.
Oo.
Tinatangkayan lang ah.
Oo.
Dati ganyan ang dati.
Gaya niya sa Talulo. Puro ganun.
Aba, ay, bihira na.
Parang wala na ngayon ano. Napasok na ng China eh.
Puro ngayon yung mga basong plastic na.
Plastic.
Bihira na nga din ang babasagin.
Wala na ano.
Puro plastic na kahit yung tasa. Pero bihira na.
Tapos pag hindi yan hugasan ng maayos, sa mga plastic.
Malangis.
Hindi yung ano ba, yung may natitirang
Oo.
Sibon.
ano mga kaya, mga
Pag hindi masaid, ay banlian mo. Babad mo kaya sa nakakulong tubig.
Are ito eh.
Hindi na. Hindi naman yung habang nakakulo.
Baso na are. Order ka ito eh, baso order ka. Bar, may nagbibinta sa online na rin.
<laughs> May barnish.
Oo.
Yung.
one twenty ang isa ba? Sabi ko sa Maria Joseph.
Oo.
Gumawa na lang.
Hanga ito one twenty, sabi ko pakadaming kaway sa amin.
Ay, ang barnish ang tawag doon. Ang barnish magkano lang, ano.
Wala pa isang daan.
Pero may design naman yata yung para mga bula-bulaklak, ano.
Oo.
Pinapaso-paso lang naman yun. Mga sipil yun.
Hmm, mga kaisa, may baso na po ah. Oh. May baso na. Ba, utoy, pwede ka palang mali, hindi ka na mag-iinit ng tubig, ang init ng tubig sa tanghali.
Kay January ko.
Oh, ito, may baso na oh. Ito eh. Yari na po, tatlo.
Ay, naman.
Ano, laki ng tiyan na yun. Lubo sa damit. Yung pa naman damit ay mari ko yung alar. Lubo ang tiyan. Yung binabad ko ang pader sa Batangas. Eh. Ako napalaban ako ng inom eh. Sa Batangas. Inabot ng hanggang alauna ng umaga. Ubos namin din ipakatatlong kahon. Hindi naman kami lang, apat. Kasama yung aking mga bayaw din. Sukay pa ako eh, suka ko dun sa gilid.
Ayos ako ito, sandok.
Ayan.
Pwede na, no?
<laughs>
Sandok po, pwede na ito.
Nabili.
Gawa ang kapit eh.
Nabangko lang yan.
Ayan ko, sa sinukmani.
Pang sinaing ano, ito pwede na no.
Para sinukmani.
Ano to eh?
Oo.
Kaya nabibili pa tayo ano.
Ay.
Hmm. Yeah. May sandok po ng panggisa.
Pamprito.
Tsaka kanin. Ayos ito eh. Pamprito pala ano. Yung
Sansi. Ay na, pwede na isa.
pwede na ito. O ito area oh. Request mo pang ano ng prito. Ito eh. Ano ba?
Ay.
Ah, tong.
Tong.
Tong ah. Oh. Tuloy na ba?
Tong dyan,
<laughs> Mga kasan tong.
Yaring-yaring na eh.
Ba.
Sige.
Kompleto na po. May tong na.
Ah, may nakabalot pa sa papel. Oh.
Dito po muna are. Meron na tayong tong. May pansandok na. Diyan muna. Kulang na lang po ilulutuin. Lilipat po muna kami sa area number one. Ito, sako natin. Gawa ng didi po mapupok na tambatok. Mainit. Ay kami po yan. Tatamnan po ng atsal. Ay bukas na maaga na po uli din eh. At uh, ma masyadong mainit. Baka po mautas yung mga uh, lara. Ay ari pong sili. Ay tatanggalin na natin dito. Papalitan na po natin ng uh, sitaw. Bibili pala ulit ito isang, isang kilo ano. Sitaw po. Tapos gitna po ay talong. Kuha na ito eh, mawala yan.
Ayun pa, Miko.
Ayan pala.
Hindi yan.
Nakaraan dami namin nakuha eh.
Ah, marami na din pala. Kahapon dami ko nakuha din. Kuha mo na rin sa ito eh.
Yan po, oh. Yung maliit.
Ano ba?
Yan ito maganda, may cool decolores na oh.
Colores.
Masyado to ano?
Oo.
Ay, mas maganda pa ako dyan. Maputi.
Yan ay nagluta tayo yung isang kabuti.
Uy!
Nagluta.
Huwag yan.
Hindi ata ito nakakain yan.
Hindi nakakain.
Kadi yan.
Lalo.
Dito, haluwatin mo.
Magkako dito, sabi wala na masisira yan.
Bukas, bukas ito eh. Meron yan.
Ay, bukas.
Meron pa ito eh.
Ayun, meron.
Meron. Ay, yan, yan pala ito eh.
Ang dami ang liliit.
Hindi na yan.
Bukas na maga marami uli yan.
Pag umulan natin kukulog ano.
Oo.
Lapad-lapad.
Wala na ito sa baba.
Ayun.
Ay, sa paa mo ito eh. Yan, dalawa oh. Ito, yun pa sa paa mo. Yan pa oh.
Saka yan, sa hulihan. Saka yun, iron. Ayun pa. Pagkadiliit nga laang.
Ayun pa oh, yun oh. Oh. Ah, mga kaisan, dito, dito na po tayo sa area number one. Ito mga kainsan, may mga tanim na po yan ng ano, sitaw. Lahat po yan hanggang doon sa dulo. May sitaw na. Tapos ay dito tayo sa kabila. Dito kami mga kainsan. Are. Ito pong sili, ipabubunot na natin dahil ano mga kainsan, hindi na siya halos na bunga. Tapos ay nadali pa siya ng init. Yan. Dito sa areang ito mga kainsan, ah uh, lugi tayo sa ano, sa hindi hindi tayo masyadong tumama sa ano, ano pa ito? Sa sili. Kumbagay sambot puhunan lang mga kainsan. Yung ating pagod parang hindi niya nasuklian. Ay gayon talaga mga kainsan. Dahil ito po ay ano, sobrang ibang-iba na mga kainsan ang panahon. Dati hindi po masyado kami naapektuhan ng init. Nung tag-init naapektuhan. Sobrang ano na, yung ating weather na iiba na. Hindi po kagaya dati. Kaya mga kaisan, ito po ay papalitan na natin ng sitaw at saka talong po. Pero tumubo naman tayo po dyan sa okra. Yan. Pero thank you Lord at uh, kahit pa paano uh, naibalik pa rin yung puhunan natin dito sa sili. Yan. Magsisimula na po kaming uh, ano, pero yung ating pagod, halos uh, lugi po tayo sa pagod. Pero okay lang. Ganun talaga, kasama lang. Kasama sa lahat yun. Ngayon, ang ipapalit natin talong at saka sitaw. Gayon talaga mga kainsan. Pasalamat pa rin tayo at uh, marami pa rin tayo napitas dito. Kahit ito po yung binagyo ay. Kaya po para siya ay tumamblay na rin mamunga. Hmm. Nabunga po siya pero madalang. Hmm. Maliliit na. Gayon talaga, utay-utay mga kainsan. Palit ng bagong pananim. Pag mahina ang bunga, palit ng bago. Marami, pero marami pa rin bunga no, toy. Siya nga. Yung pula, kukuha natin yung pula, gagawin natin chili flakes. O toy, chili.
Kami din pula no ito eh. Makagamit pa rin natin yan pang ano ah. Para pala verde.
Aray, berde.
Yan ba ito pula?
Hindi ho, kay Nico.
Hmm. Pang chili flakes. Bah, dami din ito eh. Bibilad ko ito eh. Kumuha din kayo pagkabilad. Magagamit din natin yan. Ay, yeah. Kami po yung nag-ano doon, nagtatanggal na po ng sili. Ay three thirty na ngayon mga kainsan, alas tres trenta na. Ay tayo po naman ay magluluto ng pasulbot. Ah, pasulbot bang yung pinaltok? Yung malagkit na ginataan. Ay ating ipapamerinda po sa kanila. At uh, magutom po. Ay nakakaawa din naman po. Pinaltok. Mamaya ko na lang, mamaya na lang po ako babalik diyan. Maka tapos ay aahon na din po tayo ng lukban. At uh, titingin po tayo ng ano, pananim na talong. Gusto ko itatamnan, tatamnan ko na agad din po ng talong yun. Para po tayo'y dire-diretso ang harvest. Tapos sa tagiliran ay sitaw.